Kaibigan, sa katahimikan ng umagang ito, hayaan mong ang puso mo ay lumapit sa presensya ng Diyos. Alam ko, marami ka nang ipinagdasal. Maraming gabi na umiiyak ka na lang nang hindi mo maintindihan kung bakit. Maraming hiling na tila hindi mo na alam kung kailan pa darating ang kasagutan. Pero ngayon, huminto ka muna, huminga ka, pumikit ka, sapagkat ang Diyos ay naririto. Siya'y handang makinig, handang umakap, at handang sagutin ang lahat ng hinanakit at hinihiling ng puso mo. Hindi mo kailangang maging buo para lumapit sa Kanya. Kahit durog ka, kahit pagod ka, kahit tahimik lang ang pagluha mo, ang Diyos ay handang makinig. Kaya samahan mo akong manalangin. Isuko natin ang lahat at hayaang sa panalangin maranasan na natin ang kapayapaang mula sa Diyos na tapat at maawain. Halina, manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan, sa bawat pintig ng puso ko, naroon ang mga tanong na matagal ko nang kinikimkim. Sa bawat hikbi ng kaluluwa ko, naroon ang mga salitang hindi ko masambit sa kahit kanino. Ikaw ang Diyos na nakababatid ng lahat. Kaya ngayong umaga, buo kong inilalapit sa iyo ang puso kong pagod, ang isip kong puno ng pangamba, at ang espiritung naghahangad ng liwanag. Panginoon, sa iyo ko inihahayag ang mga lihim kong hiling, ang mga panalangin na sa gabi ko lang binubulong, ang mga pangarap na halos ayaw ko nang asahan. Ikaw lang ang makakaunawa. Ikaw lang ang makakabigay ng tunay na sagot. Hindi ko na kayang umasa sa sarili kong lakas. Dumating na ako sa dulo ng aking kakayahan. Kaya't ngayon humahawak ako sa iyo. Ikaw na hindi kailanman bumitiw. Ikaw na Diyos ng awa. Ikaw na Diyos ng pag-ibig. Patawarin mo ako sa mga sandaling ako'y nagduda. Patawarin mo ako sa mga oras na pinanghinaan ako ng loob. Ngunit ngayon, nagpapakumbaba ako lumalapit at naninikluhod. Sa iyo ko isinusuko ang lahat, ang mga plano ko, ang kinabukasan ko, ang mga bagay na hindi ko kontrolado. Kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan, pinipili kong magtiwala, pinipili kong manalig, pinipili kong ipagpatuloy ang panalangin dahil alam kong sa iyo, walang panalangin ang nasasayang. Tulungan mo akong maghintay ng may pag-asa. Palalimin mo pa ang aking pananampalataya. At habang ako'y naghihintay, bigyan mo ako ng kapayapaang mula sa iyo.
Pagpalain mo ang araw na ito. Kung ako'y maligaw, ibalik mo ako. Kung ako'y manghina, patatagin mo. Kung ako'y mawalan ng gana sa panalangin, ipaalala mo na ang kasagutan ay laging darating sa oras mong itinalaga. Panginoong Diyos na makapangyarihan, sa katahimikan ng umagang ito, ako'y lumalapit sa iyo, may pusong naghahanap ng kasagutan at kaluluwang uhaw sa iyong presensya. Alam ko, O Diyos, na sa iyo lamang matatagpuan ang kasagutan sa bawat panalangin, sa bawat luha ng pag-asa, at sa bawat hiling na hindi ko maipahayag ng buo. Hindi man agad-agad ang tugon, alam kong may layunin ka, may tamang oras ka, at higit sa lahat, may mas dakila kang plano kaysa sa aking inaakala. Patawarin mo ako sa mga panahon na ako'y nagduda, sa mga sandaling pinilit kong umasa sa aking sariling kakayahan. Ngayon, buong puso akong nagtitiwala sa iyo. Ipinagkakaloob ko sa iyo ang lahat ng aking hinihiling, ang kagalingan ng aking pamilya, ang gabay sa aking mga desisyon, ang lakas sa gitna ng kahirapan, at ang kapayapaan sa aking puso. Kahit hindi ko pa man ito makita, pinanghahawakan ko na ang kasagutan ay paparating, sapagkat ikaw ang Diyos na tumutupad ng pangako. Sa iyo ko inilalagak ang aking buhay. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking bukas. At sa iyo ko inaasahan ang tunay na kasagutan. Sa umagang ito, O Diyos, puspusin mo ako ng iyong presensya, patatagin mo ako sa pananampalataya, at pagpalain mo ang araw kong ito. Panginoon, Ikaw lamang ang pag-asa ko. Hindi ko nais ipilit ang sarili kong paraan. Nais kong matutong magtiwala sa iyo. Kung ako man ay nasa gitna ng unos ngayon, kung tila walang linaw ang daan, kung tila paulit-ulit ang tanong na, "Kailan, Panginoon?" Hayaan mong sagutin mo ako sa katahimikan, sa kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Diyos ng himala, Ikaw ang nagbibigay daan kung saan wala. Ikaw ang nagpapagaling, nagbibigay, nagpapala. Kaya't sa umagang ito, muli akong sumusuko sa iyo. Isinusuko ko ang aking mga plano, ang aking pangarap, ang mga bagay na hindi ko maunawaan. Baguhin mo ako ayon sa iyong kalooban. Linisin mo ako at puspusin ang iyong presensya. Ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagkulang. Ikaw ang Diyos na tapat, na kahit kailan ay hindi ako iniwan. Kahit hindi ko pa man nakikita ang sagot, pinasasalamatan na kita. Dahil alam kong tinutupad mo ang iyong mga pangako.
Sa bawat hakbang ko sa araw na ito, gabayan mo ako. Kung ako'y manghina, palakasin mo. Kung ako'y malito, liwanagan mo. Kung ako'y mawalan ng pag-asa, ipaalala mo na may Diyos akong matibay na kanlungan. Panginoon, sa iyo ko ibinubuhos ang puso ko. Sa iyo ko ibinubulong ang mga lihim kong dasal. At alam kong ikaw lamang ang tanging sagot. Hayaan mong sa bawat segundo ng panalangin na ito ay lumakas ang tiwala ko sa iyo, na kahit wala pa ang sagot, alam kong ginagawa mo na ang paraan. Maraming salamat, O Diyos. Salamat sa pag-ibig mong hindi kumukupas, sa biyayang hindi nauubos, at sa katotohanang ang sagot ay laging ikaw. Panginoon, maraming salamat dahil kahit hindi ko pa man hawak ang sagot, tinatanggap ko na ito sa pananampalataya. Dahil ikaw ay tapat, ikaw ay Diyos ng pangako. At ang iyong mga salita ay hindi kailanman nagkukulang. Maging ang katahimikan mo ay kasagutan. Maging ang paghintay ko ay may layunin. At sa bandang huli, ang aking puso ay matututong manalangin ng may buong pagtitiwala, dahil ang Diyos ko ay buhay at sumasagot. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.